Mataas na presyo ng refined sugar, pinabulaanan ng SRA. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Pinabulaanan ng Sugar Regulatory Administration o SRA ang ulat na pumapalo sa 100 kada kilo ang halaga ng refined sugar. Ayon kay SRA Administrator Pablo Luis Azcona, maglalaro lamang dapat sa 80 hanggang 85 pesos kada kilo ang halaga ng asukal sa ilang pamilihan. Paliwanag ni Azcona, ang farm gate ng presyo ng asukal ay parehong tumaas at bumaba sa nakalipas na ilang buwan. Gayunpaman, sinabi ng opisyal na hindi inaalis ng SRA ang pagpapataw ng suggested retail price sa asukal. Ngunit hindi anya nila kontrolado kung magkano ang ipapatong na retail price ng mga negosyante. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.